Sa dokumentong lumabas galing sa ICC, sa prosecutor, sigurado na si Bato. <laughs> Anong dokumento yung sinasabi kong halos sigurado na? Nilabas na ng ICC prosecutor itong dokumentong ito. Inilabas na ito, ginawa ng publiko, nakapubliko. Yan o, mga kabunyog. International Criminal Court, ifinile ito ng prosecutor, deputy prosecutor ng ICC, date, tingnan nyo sa kanan, 22 September 2025. So kahapon lang to. Retrial Chamber 1. Oh. Ang title ng document na sinasabi ko ay ito: Situation in the Republic of the Philippines in the case of the prosecutor versus Rodrigo Roa Duterte. Public. Public redacted version of open quote document containing the charges. Ayan. So ang tawag sa document na ito, document containing the charges. 15 pages ito, mga kabunyog. 15 pages. I-final ito kahapon. Ngayon, anong nakalagay dyan na sabi ko talagang pinangalanan na ay, talagang sigurado na si Bato? Basahin natin itong charges. Ito, the charges. Duterte's individual criminal responsibility. Indirect co-perpetrators, Article 25, paragraph 3A. Ito, diyan tayo sa letter B. Tingnan nyo, mga kabunyog. Hindi, diyan muna sa number 3. Number 3 pala. Duterte is individually criminally responsible pursuant to Article 25(3)(a) of the Rome Statute for the crime charged in counts 1 to 3 as he committed them as an indirect co-perpetrator. Doon pa lang malinaw na. Si Duterte, ang participation niya ay co-perpetrator. Co-perpetrator, ibig sabihin, indirect co-perpetrator siya. Paano? At least between 1 November 2011 and 16 March 2019, yan yung panahong member tayo ng ICC, Duterte and his co-perpetrators. So malinaw, ang kakasuhan sa ICC, si Duterte and his co-perpetrators. Ngayon, mamaya, aalamin natin sino yung mga co-perpetrators na sinasabi. Tingnan nyo yung number 4, oh. At least between 1 November 2011 and 16 March 2019, Duterte and his co-perpetrators shared common plan or agreement to neutralize alleged criminals in the Philippines. So yun. The members of the common plan, together including Duterte, the co-perpetrators, each for at least part of the charge period included some of the following. So laging binabanggit dito sa mga binabasa kong dokumento na ang binabanggit si Duterte at ang mga co-perpetrators niya. Ngayon, paano tayo magkakaroon ng idea sino yung co-perpetrators? Tingnan nyo ito, mga kabunyog.
During Duterte's presidential campaign in the transition period after he was elected, the co-perpetrators agreed to expand the common plan to neutralize alleged criminals through violent crimes, including murder, across the Philippines. When Duterte became president on June 30, 2016, he had de jure and de facto control over the PNP, PDEA, and all other agencies implementing the common plan nationwide. Ito na, oh. Immediately after his inauguration, Duterte appointed co-perpetrators from Davao City to high-level national positions, which allowed them to exercise control over the physical perpetrators. So, tanungin ko kayo, mga kabunyog, sino ang sinasabi dyan na when Duterte became president on 30 June 2016, he had de jure and de facto control over the PNP? Immediately, ito, yung nasa kanan, no? Panglimang line, immediately after his inauguration, Duterte appointed co-perpetrators from Davao City. So malinaw. O, sino bang tinutukoy dyan? Sinong tinutukoy na immediately after na maging presidente siya, yung mga co-perpetrators niya, yung mga co-perpetrators, hindi pinapangalanan ang co-perpetrators, pero sinasabi, inappoint yung mga co-perpetrators galing Davao City, linagay sa national positions. O sino ba yon? Ha? Kahit kayo naman, kahit kayo hindi mga lawyers, alam nyo kung sinong tinutukoy dyan. Oh, sabi ni Game Boy, si Bato attorney. O kaya nga sinasabi ko sa inyo eh. Kaya nga sinasabi ko sa inyo eh. Ha? O, <laughs> maliwanag na, di ba? Maliwanag si Bato yan. Kaya, sino ba ang kakasuhan dito sa ICC? Si Duterte at yung mga co-perpetrators. May idea ba tayo kung sino yung co-perpetrators? So, yan na yung clue. Duterte appointed co-perpetrators from Davao City. <laughs> Yan na. Kung ikaw si Bato, kung kayo si Bato, magdududa pa ba kayo kung sinong tinutukoy diyan? Ha? Oh. Kaya ano na yan mga kabunyog, ang problema, pwede ring si ano yan, pwede ring si Bong Go kasama dyan. Kasi galing din ng Davao City si Bong Go, linagay sa mataas na posisyon, Presidential Management Staff. Ano ang naging role ni Bong Go? Ang naging role ni Bong Go ay siya ang tagabayad, tagabigay ng rewards. Yun ang kanyang participation doon sa drug war ni Duterte. Kaya ganyan mga kabunyog. Kaya sinasabi ko na kung dito pagbabasihan itong dokumentong ito, ano pa bang duda natin? Di ba? Kaya nga kanina ang introduction ko, kasing sigurado ng pagsikat ng araw sa silangan at paglubog ng araw sa kanluran, si Bato kasama sa co-perpetrators. <laughs> Di ba? Si Bong Go, halos sigurado rin niya. Yan mga kabunyog.
Malinaw, ano? Malinaw. Redacted kasi, redacted. Ibig sabihin ng redacted, naka-ano, hindi naka-reveal, may ano eh, redacted. Ha? Ngayon, pero read between doon sa mga sinabi. Ang sabi doon sa binasa natin, yung mga co-perpetrators ni Duterte, galing sa Davao, inappoint sila sa matataas na posisyon. Sino yon? <laughs> Si Bato at si Bong Go yun. Si Bato at si Bong Go yun. Kaya wala nang kawala yan. Wala nang kawala yan. Sigurado na yan. Ngayon, mga kabunyog, mga kababayan, kailan lalabas ang arrest warrant ni Bato? Sigurado na yan. Eh yung indirect co-perpetrator nga, ibig sabihin si Duterte, ha? Hindi naman siya talaga yung nagsagawa ng krimen sa grounds. Siya yung mastermind. Kaya nga indirect co-perpetrator. Eh yung mga co-perpetrator, sigurado yan. Sigurado na yan, mga kabunyog, mga kababayan. Shout out kay Madagul Antak sa Barangay Matakla. Ano ito? Yan po yung ano, kung may idea tayo ng mga ano, ng dokumento na yan. Sinapubliko po yung dokumento na yan na binasa ko. Ito po, sinapubliko yan March, ano, September 22. Kahapon. Kahapon lang po yan sinapubliko. Ayan oh. Ayan oh, mga kabunyog. Tingnan nyo. International Criminal Court, yung sa kanan na petsa, 22 September 2025. O yan. Ito na yon. O, ang title ng document, ayan o, yung nakabox, Public Redacted Version of Document Containing the Charges. Kanina, nag-live ako, ang diniscuss ko yung mga ano, yung sinasabing tatlong counts ng murder. O yan, in-explain ko na yon. Pero ngayon, ang diniscuss ko naman, na dyan sa dokumento na yan, ang linaw-linaw na si Bato kasama sa co-perpetrators. O, nandito kami ngayon sa The Hague. 3 araw na ako dito sa The Hague, mga kabunyog, mga kababayan. Kanina, actually, ano lang, siguro mga ano lang, 30 minutes, kagagaling ko lang dun sa kulungan ni Duterte. <laughs> Ha? Hinahanap ko sana yung Duterte Park. Hinahanap ko yung Duterte Park kasi pupunta ako doon. Baka makita ko si Roque, may dala akong hamba eh. Humba. May dala akong humba. <laughs> Papunta sana ako doon. Kaya lang medyo umuulan eh. Tapos hindi ko alam kung saan doon yung Duterte Park. Ha? Oh, kaya hindi ako natuloy. Di bale sa susunod. Kaya ito mga kabunyog, mga kababayan, alam niyo ang pinakamalaking problema nila Bato sa kanila Bong Go? Pag lumabas ang arrest warrant sa kanila, wala silang proteksyon na makukuha sa Senado. Yan ang isang naging epekto ng pagpapalit ng liderato ng Senado. Nung si Chiz Escudero ang Senate President, inassure si Bato. Bato, pag lumabas ang arrest warrant sa'yo, magtago ka lang dito sa Senado, hindi kita isusurrender. Hindi kita ipapaaresto.
O yun, malinaw yun. Ganun ang stand ni Chiz Escudero eh. Kaya nga si Bato, mayabang yan nun, mayabang. Sabi niya, at least ako, alam ko, poprotektahan ako ng Senado. Pero pag si Sotto, anong tingin niyong gagawin ni Sotto pag lumabas ang arrest warrant ni Bato? O sige, tanungin ko kayo. Halimbawang lumabas ang arrest warrant ni Bato at ni Bong Go. Yung sinabi ba ni Chiz Escudero kay Bato na magtago ka lang dito sa Senado, hindi ko papayagan. Sabi kasi ni Escudero, hindi niya papayagan na arestuhin ang senador, papasukin ang Senado at aarestuhin. Hindi niya papayagan yun. So ang gagawin ni Bato sana doon, pupunta siya ng Senado, eh doon na siya titira sa loob ng Senado. <laughs> Kasi inassure naman ni Chiz Escudero na hindi siya isusurrender. O, pero pag si Tito Sotto ngayong si Tito Sotto na ang president, lumabas yung arrest warrant ni Bato at humingi ang Interpol ng tulong sa PNP at ang stand ng gobyerno ng Pilipinas ay magko-cooperate sa Interpol. Sa tingin niyo, papayagan ni Sotto sa Lacson si Bato na magtago sa Senado? O yan, ganun lang tanong ko sa tingin niyo. Ha? <laughs> Sasabihin niya sa aaresto, sige, pasukin niyo na siya sa loob. Ah, baliktad ba? Sabi ni Delio, pasukin. Ha? Sasabihin daw ni Sotto, sige, sige, pasukin niyo na, nandun sa loob. Kasi hindi naman ito-tolerate ni Sotto yun. Hindi ito-tolerate yun. Si Sotto susundin niya kung ano ang batas eh. Ha? Susundin ni Sotto kung anong stand ng gobyerno. Ha? Alangan namang iba ang maging stand ng Senado sa stand ng executive. Siyempre, ang masusunod sa mga ganyan, executive eh. Executive. At sinabi na ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ano bang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin? Ang stand ng gobyerno ng Pilipinas pareho pa rin ng dati. Pareho pa rin ng dati. Walang nagbabago. Ha? Ibig sabihin, kung anong ginawa kay Duterte, yun din ang gagawin. Ngayon, ang naiba ngayon, dati kasi, si Chiz Escudero, nang ininterview siya, anong gagawin kapag lumabas ang arrest warrant kay Bato? Ang sabi ni Chiz Escudero, pinapaubaya niya na daw yan kay Bato kung anong gagawin, kung susurrender siya o hindi. Pero hindi raw siya papayag na ang isang senador ay arestuhin sa loob mismo ng Senado. Ibig sabihin, parang sinasabi ni Chiz, poprotektahan niya si Bato. Pero si Sotto, hindi ganyan yan. Ako, tingin ko lang ha, hindi ganyan. Ang sasabihin ni Sotto niyan kay Bato, Senator, tinatawagan ko ang aking colleague, irespeto natin ang batas. Huwag natin ilagay ang Senado sa confrontation sa executive. Kasi ang ehekutibo nag-stand na, magko-cooperate sa Interpol. Alangan namang hindi susunod yung Senado doon. Yun ang stand ng executive. Kaya hindi ano yun. Yan ang problema ngayon ni Bato saka ni Bong Go.
Ha? <laughs> Oh, pwede niyan, ang gagawin niyan, tatago si Bato doon sa ano, tapos sasamahan siya nila Marcoleta, nila Robin Padilla, o dadamayan doon sa Senado. Pero sa bandang huli, papaliwanagan ni Tito Sotto sa kanila Lacson yan si Bato na wag mo ano, Senator, ano, pinapanawagan namin kay Senator Bato mag-cooperate na lang. Ha, kasi malalagay sa alanganin ang Senado, makikipagkumprontahan sa executive. Kasi yung executive magko-cooperate eh. Nagsabi na si Executive Secretary Lucas Bersamin, magko-cooperate sa Interpol. Kasi obligasyon natin yan. Except, ang makakapagligtas na lang kay Bato kapag lumabas yung ruling ng Korte Suprema dun sa petisyon. Kasi kinwestiyon yung pag-aresto kay Duterte. Sabi ng mga abogado, yung mga supporters ni Duterte na lawyer, sila Torreon, sila Vic Rodriguez, sila Lambino. Oh, nag-file sila ng petition sa Korte Suprema, kini-question yung legality ng aresto ni Duterte. Kapag lumabas yung desisyon ng Korte Suprema bago ang arrest warrant ni Bato at sabihin ng Korte Suprema ang illegal yung ginawa kay Duterte, yun, doon, medyo ligtas si Bato doon. Medyo ligtas si Bato doon. Pero kung lumabas ang arrest warrant ng ICC at wala pang desisyon ng Korte Suprema, malinaw ang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin at ni Secretary of Justice Boying Remulla. Susundin nila yung dating stand pa rin. At ano yun? Kikilalanin ang warrant of arrest ng ICC. Magko-cooperate. O yan, yan ang ano. Anyway, so yan mga kabunyog, mga kababayan, abangan natin. Mukhang sa darating na mga araw. Oh, kanina may nag-ano sa akin, may nag-message, "Attorney, kung makukulong si Jinggoy, makukulong si Villanueva, dahil sa mga kasong isinampa, non-bailable na mga graft charges ang ikinaso sa kanila. Non-bailable na graft charges ang ikinaso. O ngayon, pag nakulong sila Jinggoy, non-bailable yon at saka si Villanueva, nabawasan ang minority senators. At pag nakulong pa si Bato at si Bong Go, nabawasan pa. Ilan na? Apat. Ang matitira na lang si Padilla, si Imee at saka si Marcoleta, tapos si Chiz Escudero, yon. Saka pala si ano, wala, oh, si Villanueva. Posibleng si Villanueva at saka si Jinggoy makukulong. <laughs> Kapag na-resolve na yung ano, kasi sinampahan na ng NBI ng kaso si ano eh, si Villanueva at saka si Jinggoy eh. Ang bilis ng pagsampa ng kaso. Bakit? Kasi may malinaw na ebidensya. Ha?
Ano to mga kabunyog, mga kababayan? Maraming senador ang mawawala, ano? Jovito Salonga. <laughs> Maraming senador ang mawawala. Ha? Kasi pag nakasuhan, ang kinaso kasi kay Jinggoy at saka kay Villanueva, hindi plunder. Hindi plunder. Pero graft na non-bailable. Kasi may graft naman na non-bailable eh. May graft na non-bailable. Ngayon dahil non-bailable yan, kulong sila si Jinggoy at si Villanueva. O anyway, minamaliit nila Jinggoy at nila Villanueva yung affidavit na ginawa ni dating district engineer Alcantara. Ano? Ano yun? Kasi pinangalanan talaga doon si Jinggoy at saka si Villanueva. Sabi ni Villanueva, mema lang daw yun, mema, may masabi lang. Sos, <laughs> abangan natin. Abangan natin. Sila Jinggoy saka si Villanueva, ano yun? Kunwari lang yun, ano, kunwari lang yun, nag-speech sila, kunwari lang hindi sila apektado dahil wala daw silang kasalanan. Pero ang totoo, problematic na yan. Hindi siguro nila inaasahan ni Jinggoy saka ni Villanueva na ganun kabilis. Magkanon kabilis yung ano, pagsampa sa kanila ng reklamo. Kanina, dinala kaagad ni Secretary of Justice Boying Remulla si District Engineer Alcantara. Dinala doon sa NBI. O kaya ginawa na, may kaso na. At dahil may kaso na, o ito lang, dahil may kaso na, may order na sa AMLC na i-freeze. I-freeze yung mga assets. O yan. Kaya kahit si Jinggoy Estrada, kahit si Joel Villanueva, frozen ang mga assets, sabi ni Secretary of Justice Boying Remulla. Kaya ano ito mga kabunyog, grabe ang mangyayari sa Senado, ano? <laughs> Grabe ang mangyayari sa Senado. May mga kaso eh. Ha? Mga kaso. Si Joel Villanueva at si Jinggoy, korupsyon, katiwalian. Si Bato naman at saka si Bong Go. Ayan, sa ICC yan. Ano ito mga kabunyog, mga kababayan? <laughs> Ha? Si Escudero, isa pa yan. Tuloy-tuloy din ang kaso niya ni Escudero. Hmm? Ano yan? Nagsabi na si Grace Poe kanina. Napanood niyo yung sabi ni Grace Poe? Sabi ni Grace Poe, hindi ako involved dyan sa small committee na yan sa mga insertions. Ay di sino pala? O di si Chiz Escudero. Kaya grabe, ano? Hmm? Okay, so mga kabunyog, mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Mabuhay po tayo.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.